Guys, good morning po sa ating lahat. Oh, may buwan pa ho dito sa amin. Yan. Medyo madilim pa, maulap po ngayon, maulap. Maulap ang kalangitan. Siguro naman po ngayon mainit, hindi na uulan. Bye guys, ngayon. Tayo po ay tatawid ng kalsada. Guys, magkaano po tayo dito sa probinsya, maraming kakahuyan. Ayan guys. Oh. Yan. Ito po sa amin, maraming sagingan. Tabi ho siya kalsada pero ano po siya, maraming nyug. Ayan po ang mga marami na nga po damo, hindi na ito nagagamasan. Ayan po guys, sa mga puno ng nyug, saging. Pag bumunga, maraming aanihin. Ganda po ng panahon ngayon dito sa amin. Oh. Siguro po hindi na uulan. Ayan po guys, tayo po ngayon maglalakad-lakad. Kasi umaga ngayon. Umaga po ngayon, lakad-lakad po tayo. Ayan po yung aking munting tindahan. Oh. Munting-munting tindahan. Mamaya pa ako mamimili nito. Ang layo rin ho pati ng bilihan dito eh. Malayo pa ang umaga. Hanggang kailan magtitiis ang paghihirap ko. Yung asawa ko po ang sipag oh. Sipag po ng aking darling. Malayo pa. Ito po aking mga ukay, ukay, ukay. Ang ganda po ng short, oh. Yan. Ako po ay may mga paldang mga uniform yan po. Gaganda po yan. Mga t-shirt ko. Ayan, mga shirt ko dyan sa dulo. Tapos ayun pa yung iba ko mga ukay. Mga ukay-ukay ko. May mga uniform po. Yan, puting-puti. Mga uniform. May pambatang palda at saka po ganyang ano, blouse na uniform. Meron din pong polo. Ito po, mura lang po ito. Ito po ngayon ang uso. Nauuso po ngayon. Anong tawag dito? Whole body. Yan. Yan po ang mga uso ngayon. Nakakasya lang to sa akin. Eh. Mura lang po, mura lang.
Mura lang po guys at kailangan po nating maghanap buhay kasi marami po tayong anak na pinag-aaral po. Ayan po, oh. Kahit po kami magkakalayo, ayan. Yung hairband, hairband. Mura lang po yung mga hairband ko yan. Yung mga cotton buds, ipit. Samahan nyo na rin po ng sibuyas, bawang, tuyo. Ay, nako.
Kaya,
Ito po yung mga ipit-ipit ko guys. Oh.
21 Jess.
Yung mga pang ano ko sa pinggan. Yan guys ang aking mga paninda. Oh, yung mga yan sa manikil ko pag may gusto mag-mine. Mga yan po yung aking mga ano dishwashing at saka downy, pero may order na po niya, patira na po niya yung malalaki. Yun na lang po ang matitira yung maliliit. Yan, kailangan, kailangan lang po talaga, hindi yung okay na po yan pag 5 piso, kaya 10, may umakyat sa iyo, okay na po yun. Pag naipon po ay di malaki rin yun. Kahit tumuka 5 piso, gano'n, 20, 10, ayos na po yun. Hindi na po tayo naghahangad ng malaki kasi maliit lang naman po yung tindahan ko. Guys, God bless po. Ingat po lagi tayo at good morning, good morning. I love you all. Thank you for watching.